Ito na ang alay natin, isang original sangre at soon ay mapapanood na natin sa mga batang riles. Ang nag-iisang napaka-sexy pa rin, Diana Zubiri!
Sexy?
Grabe! At saka, paano? Wow!
Mahina lang yung boses niya, tapos pasit, hello, ay, ay.
Eh?
Ang ganda. Ulitin mo nga.
Ay, ano, Diana, Diana, sabi,
Ulitin mo.
Ulitin mo.
Ay, ang galing.
kamukha ko ba?
Hindi, parang ang pagong.
<laughs> Parang nagalit.
Parang hindi masaya si ano, Ate Diana.
Huwag naman.
Ah, ito na.
Joke lang.
Okay, eto na. I-promote mo muna ang mga batang riles.
Ayan po, malapit na po kaming magsimula mag-shoot. So sana po abangan ninyo ang mga Batang Riles. Kasama ko po dyan si Miguel Tan Felix. And syempre marami pa pong iba. So abangan niyo po.
O, diba? Diba? Ah, eto na. Umpisahan na natin. Ang katanungan, Diana, magpapasabog ka na ba?
Hmm? Magpapasabog na!
Ah, akala nyo. Ayan, upo ka na dito at isuot mo ang proteksyon sa iyong magagandang mata. Kaya naman, umpisahan na natin. Ito na ang iyong unang sang tanong!
Sang Sabog!
Sang sabog! Huy! Alin dito? Alin dito ang ginawa ni Gabbi Garcia sa kanyang bagong biling van? A, kinabitan niya ng videoke. Or B, hindi niya tinanggalan ng plastic cover.
Hindi tinanggalan ng plastic cover. Di ba, friend?
Tama.
Oo, tama yun.
Oo.
Sumakay tayo ng pinagpawisan tayo sa sasakyan niya.
Oo.
Oo, ang init.
Talaga ba? O.
Mang, alam mo yung pagpawis na pawis ka, tapos dumidiretso ka pa ganun. Kasi <laughs> ayaw niya talagang tanggalin yung ano, plastic.
Slide, slide pa, no?
Ito kasi yung sabi niya.
Kasi, di ba, very business-minded kasi si Gabbi.
Tama.
Oh, kasi nga.
Sabi niya, yung value ng kotse, bababa, pag tinanggal mo yung plastic.
Plastic. Oh.
Tama. At higit sa lahat, kasi
Oo.
Oh.
di ba makeup siya ng makeup.
Oo.
Pag napapadikit sa mga ganun, ayaw niya mamantsahan.
Oo.
Ayaw mamantsa.
Oo.
Ayaw madumihan.
Oo, kaya gusto niya, oo, nilagyan niya talaga ng plastic cover.
Ah,
Oo.
Kinapalan niya, mamang.
so dumadaos do siyang gano'n.
Dumaganon lang.
Tama.
Di ba, Jessica?
Oo.
Oo.
Sumakay ako sa kanya kanina. Hinatid niya ako.
Ay, oh, hinatid to ni Gabbi kanina.
Sumakay ka kanina?
Bilang patunay, ito, tingnan mo.
Plastic
Ayan nga, oh.
Plastic cover yan.
Plastic cover suot.
cover, ayan oh, dala-dala niya pa rin.
<laughs> Oo nga.
Dumikit pa nga eh. Medyo ano pa.
Totoo nga. Okay.
Ay, naku, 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 naku.
Sabi ng pabo.
Dapat, alam mo, na ang relationship ni Gabbi at ni Khalil ay isang symbiotic relationship. Ibig sabihin,
Sino po si Kalilay? Sino po si Kalilay?
Khalil, Khalil, Khalil.
anong Kalilay? Khalil!
Kalil.
Khalil, boyfriend niya.
Mamang, maganda ka pero medyo mahina yung pandinig mo, mamang.
Oo. Ibig sabihin, nagpapagalingan sila sa talent nila.
Oo. Oo.
Nagtutulungan sila. At sabi ni Gabbi, para ma-improve ang kanyang singing and dancing, pareho ni Khalil, kasi theater actor si Khalil eh, kinakailangan kumuha ng video sa van para habang bumabiyahe sa traffic, nakakakanta at nakakasayaw.
Aha. Oo, kasi Kuya Kim, pag merong video okay sa van, tumataas din yung value ng van.
Ayan, practical. Yan ang dapat alam mo.
Aba! Okay, Diana, narinig mo na kung paano ka na nilito. Ano naman ang magiging kasagutan mo dyan?
Gabbi, ano bang pinagagagawa mo sa van mo?
<laughs>
<laughs> O sige, siguro mas maniniwala ako dahil kumakanta si Gabbi. Parang feeling ko pinalagyan niya ng video
Ayan.
Video
Ay, oh
Eh,
okay.
yan.
syempre.
Feeling ko.
Pinaset up pa ng video okay. Okay, pinalagyan daw po ng video okay. Sabog or sabog, Ian.
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Yan.
Sorry, sorry. Nagkamali.
Sorry, Diana. <laughs>
Nagpaniwala ka sa dalawang yan.
Yeah. Sorry.
Mahal ka namin, Diana.
Sorry naman, Diana.
We love you. We love you.
Ito na nga, very, very, very Pinoy na ugali. Di ba? Yung pagka daw bago, hindi tinatanggal kasi ayaw nga madumihan.
Tama.
Totoo naman yan. <laughs> Pasensya ka.
Kasi ibebenta pa after.
Pasensya ka na ha, Diana. Sino ba writer natin ng segment na to?
<laughs>
Ayun o, you know, si AC, ano.
Grabe naman, unang tanong pa lang.
Yan, si AC. Kaninang aga-aga may pinopost sa Instagram. Tawan-tawa ako. Ayoko na ikwento. Eto na, <laughs> Diana, ang iyong pangalawang sang tanong!
Sang Sabog!
Sang Sabog!
International Studies ang kursong pinag-aralan ni Dennis Trillo. Ayon kay Dennis, bakit International Studies ang kursong napili niya? A. Dahil pangarap niya maging isang diplomat. Or B. Dahil nakita niyang walang math subject. Kuya.
Ba't saan ka nakatingin? Doon muna.
Hindi, kailangan talaga, ano, kaya pinag-aralan niyo kasi gusto niya maging diplomat. Ang diplomat kasi, maganda yung mga nabibigay na benefit sa'yo.
Diplomat. Oh.
Kumbaga, pag nasa ibang bansa ka, nakakatulong ko din sa kapwa mo Pilipino. Kunyari, nagpunta siya sa Zimbabwe, naging diplomat siya. Kumbaga, nakakatulong siya sa mga Pilipino. At the same time, kumbaga, hindi siya manganganib kasi diplomat siya eh.
Tama. At pagkatapos mo mag-graduate sa college, binibigyan ka ng diploma.
Ah.
At dyan nagmula ang salitang diploma.
Ah, okay. Yung pala yun, Kuya Kim.
Oh!
Hindi ko alam.
Mali.
Eme, eme, eme na naman
Ah.
Mali,
kayo.
Mali yan. Mali.
mali, mali.
Mali.
Eh ano nga tama?
Bakit?
Tama, tama.
Close namin si Dennis kasi ayaw niya ng
Oh.
Yes.
math.
Yes.
Yes.
Ayaw niya ng math, ayaw niya yung mga cube root, ayaw pa niya yung,
Geometry.
Trigonometry,
yan yung ayaw niya. Si Mamang ayaw, <laughs> yun ang ayaw
Ayaw niya yun.
Ano to?
niya. Kasi yan sa yan, ayaw niya yan, yung
Find X, find Y, mga ganun. Ayaw niya yun.
oo.
mga magkukompute-compute na ganyan, ayaw niya yung math.
Ay.
Ano kinalaman sa sagot?
Diyos ko.
Yun, ayaw niya nga yung math.
Ayaw niya nga ng math. Ito naman, ang linaw-linaw na inaano mo pa eh.
Bakit nagagalit ka? Ba't nagagalit ka?
Ba't galit ka? Ba't kayo nakapagalit?
Kayo ang nagagalit.
Wala. <laughs>
Ini-explain lang naman namin dito. Ikaw ba, Kuya Kim, gusto mo yung math? Anong cube root ng 9?
76.
3,
O, tingnan mo yung kasama mo, hindi alam ano ba naman yan.
Ay, nako.
Ang tali-talino mo, dapat hindi makakasa...
Okay.
Mamang!
So, tama na to. Litong-lito na si Diana. Diana, ano magiging kasagutan mo dyan? A, dahil pangarap niya maging isang diplomat, or B, dahil nakita niyang walang math subject?
Feeling ko dahil nakita niyang walang math subject.
Yes, tama.
Ayun. Perfect daw.
Tama yan.
Sabi ni Waki.
Tama yan.
Dahil nakita niya walang math subject, kabog or sabog in!
5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Galing. Totoo nga, dahil walang math subject. Oh, diba?
Ang hirap kaya ng math.
Same pala kami ni Kuya Dennis.
Oo. Sino bang natutuwa sa math?
Oo.
Pero importante yan sa mga engineering course, diba?
Tama.
Yes.
Importante rin yan.
Kaya nga ako welding lang kinuha ko.
Ako singer.
Okay. <laughs> Eto na po, ang kanyang pangatlong isang tanong.
Sang Sabog!
Sang Sabog!
Bilang plant seller, si Aubrey Miles ay nakapagbenta na ng halamang nagkakahalaga ng 1 million pesos. Anong halaman ang naibenta ni Aubrey ng 1 million? A. Espiritu Sancti or B. Monstera Albo?
Ay, eto mga mahilig sa halaman talaga si Waki.
Yes. Kasi-
Oo naman, mukha siyang seed.
oh.
Yes! Yes!
Oo! Woo! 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 Oo, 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 oo.
Oo. Kasi, bumili ako sa kanya ng plants.
Yes.
Yung
Oo. Yung Monstera ang binili ko sa kanya.
Ano, ano?
Ay, yung Monstera Kalbo. Ang ganda nun.
Walang kalbo!
Ah, sorry, sorry.
Albo, Albo.
Yung Monstera na yun, ito yung nag-iiba ang kulay. Green, tapos white combination. Ang mahal nun.
Super.
Oo. Hanggang ngayon, hinuhulog-hulugan ko pa rin.
<laughs> Ah, so binili mo talaga?
Oo, hanggang ilang years na, di ba? Tapos sa pandemic, pero naguhulog pa rin ako sa kanya kasi ang mahal ng bili ko sa kanya.
Monstera?
Monstera Kemero Chuchu Caracas.
Albo.
Albo.
Hindi nyo alam yun kasi hindi nyo alam sa mga plants.
Ano, ayan nga, tatanga-tanga.
Albo nga. Akala ko kalbo.
Ayan.
Dapat alam mo na ang Espiritu Sancti ay isang uri ng anthurium na ang hybrid ay ginawa ng isang Pilipina na si Luisita Alcala na may akda rin ng libro tungkol sa halaman.
Yes! Yes.
O, yan, dinaan ka na.
Kaya napaka-rare at napakamahal. Umabot ng 1 milyon, tatlong dahon lamang yan.
Ay, naku po.
Yan ang dapat.
Lipat tayo ng ganda ng paliwanag. Basta ganda.
Grabe yun.
Nadapa!
Grabe yun. At saka alam mo, Diana, nung pandemic, ang bumili sa kanya si Miss Jinky Pacquiao.
Tama! Ang galing.
Ah, si Miss Jinky Ang galing.
Oo. Mahal.
1 million.
Explanation,
Halos 1 million na nabili
Yung paliwanag ni Kuya Kim, anong tawag doon? Kuya Kim?
Totoo yan.
Ano to?
Spirit.
Isang uri ng anthurium na napaka-rare.
Oo, dito ka kay Diana.
Anthurium yun.
Pinangalanan ni Alcala.
Anthurium. Oo, tama.
Espiritu Sancti.
Pero alam niyo bang yan? Nakukuha lang yan sa mga tabi-tabing ilog, sa mga gubat-gubat.
Tama, Mama.
Totoo ba?
Totoo yan.
Kakaloka.
Ano itsura ng halaman na ba yun?
Yan, hindi ko...
Ganyan, ganyan, ganyan.
Ganyan, ganyan.
Buto to, buto.
Ay, sorry, sorry.
Nako.
Uy, nakalimutan niyo may guest tayo.
Ay, may guest pala. Sorry, sorry, sorry.
Nakalimutan niyo yung guest natin.
Sorry, sorry. Andiyan ka nga pala. Andiyan ka nga pala. Ikaw ba nung pandemic, Diana, nag-ano ka rin ba?
Alam ni Diana yan.
Naging plantita ka din ba?
Hindi po, hindi masyado.
Hindi masyado.
Pero ano
Uy, pero ang ganda ng vlog nila mag-asawa, nakakatuwa. Ah.
Yes.
Talaga?
Thank you. Sana po ma-follow niyo kami sa aming vlog.
Ang ganda-ganda.
Tama.
Uy, advertise mo, no?
Hindi, magko-collab kami.
Advertise mo naman.
Magko-collab kami ni Diana. Abangan nyo yan.
Ano pangalan ng channel sa YouTube?
Magba-vlog kami.
Diana Zubiri Smith po. Follow niyo kami sa YouTube.
Ayan.
Ikaw ba, anong hilig mong plants? Ikaw, ano yung pinakagusto mo lang? Yung alam mo lang?
Ang alam ko lang yung ano, makahiya.
Makahiya?
<laughs> Oo, nung bata tayo.
Kaya,
Rare yan.
Alright, dahil dyan, ano na magiging kasagutan mo?
Trivia.
A. Espiritu Sancti or B. Monstera Albo?
Feeling ko yung Monstera Albo.
Okay.
Ay, nako.
Monstera Albo!
Tama, tama yan, tama yan.
Kabog or sabog in?
5, 4, 3, 2, 1.
Yan! Ayan, naniwala ka kasi.
Ah, ayan na, sorry naman. Espiritu Sancti, isa itong rare house plant galing pa ng Brazil.
Grabe.
Grabe, mahal naman.
Ang mahal, 1 million.
Kaloka naman yung 1 million ang galing pa ng Brazil.
1 million na bulaklak.
Pasensya ka na, sorry. Ano, kumusta naman?
Maganda ka pa rin, Miss Diana.
Alam mo, kahit para ka espasol, maganda ka pa rin.
Sobra.
Sobrang ganda mo pa rin. Oo.
Thank you.
Alam mo kung si Waki andyan, para siyang bola ng bilyar na nilagyan ng pulbo. Wow.
Pag si Waki nandyan, mukha siyang mochi balls. <laughs>